Hello mga loves! Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, where we going, my love?
We're going to Costco for samples and grocery shopping.
Yes, we are going to Costco. So mag-grocery shopping tayo mga loves kasi magpapadala na naman tayo ng balikbayan box sa Pilipinas. Ayan, pagkatapos maligo ng lola niya, sabi ko tara magbihis ka. Pumunta tayo sa Costco. <laughs> Kasi mga loves, kung natatandaan nyo, napakadami yung mga damit na dineclutter ko mga loves. Natatandaan nyo, nandun siya nakalagay. Pinaglagay ko sa trash bag. So, wala akong ibang mapaglalagyan nun mga loves dahil nga sobrang liit lang ng bahay namin. So, sabi ko sa asawa ko, kailangan ko na siyang ipadala sa Pilipinas kasi naiirita na ako mga loves. <laughs> Nandun lang siya ang tagal na nun mga loves. So, anyway, magpunta tayo ng Costco para makapagpadala tayo, makapag ano tayo ng mga groceries sa Pilipinas. Papadala tayo mga loves. Let's go! Scooter stops. Nag-stop sa scooters. Sa mga coffee lover dyan, kagaya ko. <laughs> Mag-coffee-coffee muna tayo. At ang dami ko pa rin pimples. Actually mga loves, yung pimples ko na yan, ano na yan. Tawag dito, dry na. Ano na lang, ganyan talaga ako pag nagkakatighawat. As in, ano, tawag dito, yung dark spots, ang tagal mawala.
It's pretty close. I got 2 people behind me.
Kahit may pinapahid ako. Caramelicious from Scooters. Sarap. Costco, here we come! So, nandito na tayo sa loob ng Costco mga loves. Nandito na naman. <laughs> May nakita ako mga shorts dito. Ang gaganda. Ito mga loves, Banana Republics. $16.99. Pero ang ganda ng tela niya mga loves, oh. Ayan. So, nagde-decide ako kung ito ba or brown. Pero parang white ang kukunin ko mga loves. Kaso, walang fit. Hindi yata pwedeng magsukat dito mga loves. <laughs> Pero size 8 ako eh. Pero depende kasi sa brand. Pero kunin ko siya mga loves. So, dito na tayo sa cashew, sa mga mani-mani mga <laughs> loves. Ito, favorite nila to kasi natatandaan nyo mga loves. Ito yung sabi ko sa inyo na ang sarap na cashew. So, nung pinadala ko to mga loves, talaga nagustuhan nila. So, kuha tayo mga tatlo mga loves. Ayan. Tapos, kukuha rin ako nito mga loves. Ito naman peanuts para sa akin kasi binabaon ko siya sa work. Ayan.
Naka-sale ang ano mga loves, ang White Crest. Yes! So, naka-down siya ng $4. So, $11.99 na lang. So, katayo nito mga loves. Padala sa Pilipinas. Ayan. Dagdag pa tayo ng isa. Tatlo. <laughs> Itong tatlo lang mga loves. Nasa ano na magkano na? 30 plus na. Naka-sale din tong ano mga loves. Always. <laughs> Panggamit. Panggamit ko pag may ano, may buwan ng dalaw. Nagtry ako ng tampon mga loves. Hindi talaga carry ng lola nyo. <laughs> Kaya ano, dito lang tayo lagi mga loves sa ano, napkin. Ayan. So, kukuha ko nitong isa. Kasi ito yung pag-duty. Tapos, pag malakas mga loves, unang araw, pangalawang araw, ito. Ayan, makikita nyo. Oh. Ito yung size niya. So, dahil naka-sale siya mga loves, kuha na tayo nito. Kasi makakamura tayo. Sa akin to mga loves, ah. <laughs> Ayan. And kuha tayo ng shaver mga loves. So, from $29, $29.99 ngayon, $21.99 na lang. Ayan. Pang-shave natin. <laughs> Ano ba, mamimili ba ako ng pang sarili ko o pang padala sa Pilipinas? <laughs> Tapos, kuha tayo ng Dove mga loves. Padala ito, padala sa Pilipinas yan. 16 bars na siya mga loves. Ayan. Dito natin ilagay. Oh. Kuha pa tayong isa mga loves. Lagyan natin dito. Kuha pa tayo isa. 18. Oh, ang mahal pala niya mga loves. <laughs> 18.49. Ayan. Kukuha rin ako nito mga loves. Oh, yung Pantene. Kasi $13.99 siya. Tapos nag-less siya ng $4. So, $9.99. So, parang $10 isang ganito mga loves. Pero 1.13 liters na siya. So, yan. Kuha tayo niyan. Dalawa. And isa pa mga loves. Yarn. So, nag-sale din to mga loves yung gummies. Ito yung fiber gummies. Ito yung tinitake ko mga loves para, alam mo yun, maganda rin yung metabolism natin. So, dalawa na yung kukuhanin ko. Sa akin to mga loves. <laughs> Ayan. Isa pa. Kasi matagal pa naman yata ang kanyang expiration. Let me see. 2025. So, next year pa mga loves. Ayan. Kuha rin tayo nito mga loves. Severe cold and flu plus congestion. So, pag alam mo na, para kang nila, may lagnat ka, tapos para kang tinatrangkaso, ito mga loves yung iti-take. Tylenol. Ito yung pang AM and ito naman yung pang PM. So, papadala natin sa Pilipinas, $9.99. So, parang 500 pesos isang ganito mga loves. So, katayong dalawa.
Isa lang muna kasi di kaya ng aking kamay. <laughs> Yan. And kuha pa tayong isa mga loves. Yarn. Kukuha rin ako nitong body wash mga loves ng Olay. Ayan. For 11.49 na lang. From 15.99 down to 11.49. So, padala rin natin to sa Pilipinas. Hati-hati na lang sila mga loves. Ayan. Kumuha din pala ako nito mga loves. Parang beef sticks to mga loves. Binabaon ko siya sa work. Pag, alam mo yung pampatanggal ng gutom. Ayan. Medyo pricey lang to mga loves. Nasa $17. $16.99. So, $17 na mga loves. Dito natin siya ilagay. Oh, dito na lang. Ayan. Tingnan itong dried mangoes mga loves. Dark chocolates covered with mangoes. Na-try ko na to before eh. Kaso, may mga mangga naman na sa Pilipinas. <laughs> Who wants some Pocky? Aww. Dito na tayo mga loves. Sa mga nuts, nuts ulit. Ayan na ang milk chocolate almond. Ayan, so kuha tayong tatlo para magtigi-tigisa sila. Oh, raisins pala yan. Ito pala yung almond mga loves. 14.99. Ang daming tao ngayon talaga mga loves. So, kuha tayo ng tatlo. Kay mama. <laughs> Kala mama. Kay ate. At kay kuya. O, diba? Tigi-tigisa sila mga loves. And ito naman mga loves, M&M's milk chocolate. Tigi-tigisa ulit sila mga loves. Isa. Dalawa. <laughs> Ayan. Kay ate, tapos kay kuya. Kasi mga loves, ang mag-ate-ate, si mama, ang kaate ni mama, si mama, si Irene, tapos si papa. Tapos kala ate naman, syempre yung pamilya ni ate. Tapos sa pamilya din ni kuya. So kumbaga, pamilya ni mama ay si Irene saka si papa. <laughs> Si ate, pamilya niya at saka kay kuya. Kasi si kuya nakatira sa Bataan. So ayan, para tigi-tigisa sila. Kukuha rin ako nito mga loves ng protein bar. Medyo pricey lang kasi 23.99. So pwede natin ng pang snacks sa works kasi ano siya, maraming protein mga loves. <laughs> Parang puro sa akin yung pinagbibili ko, charot. Ayan. So ayan ang ating cart. Hindi ko alam kung magkano ang ating gagastusin mga loves, pero bahala na. Push natin to. And nandito na tayo sa mga dila-dilata. Kumuha na tayo ng spam mga loves. Grabe ang spam. Ang mahal. 23.49. Ayan. Kuha tayong dalawa. Kasi sa isang ganito mga loves, dalawa na yan. Oh. Ayan. So, Ayan. Maghahati-hati sila dyan. May nakita ko noodles dito mga loves. So gusto kong itry. Hot and sour ramyun. Oh! Try natin to mga loves. Sa akin ito. <laughs> Ayan. Sa mga nanonood ngayon mga loves, sino sa inyo ang nakapagpadala na ng ganito kalaking sausage sa Pilipinas? Hindi ko kasi alam kung pwede siyang ilagay sa balikbayan box. And kung pwede, next time bibili tayo. Pero mag-comment muna kayo mga loves kung nakapagpadala na kayo nito sa balikbayan box nyo. Ng mga ganito ba? Para next time, makapagpadala tayo sa Pilipinas. May nakita ako dito mga loves. Tignan nyo, ramen topper. So, seafood. Meron siyang carrot, cabbage, green onion, narutomaki. Tomaki? Hindi ko alam kung na-pronounce ko ng tama. Narutomaki, seaweed, shirt, shiitake mushroom, tapos imitation crab. So, ayan, for $13.99. Tatry ko lang mga loves kung masarap ba siya o hindi. Ay, kaso to March. So, okay pa ng mga loves. Matagal-tagal pa siya ma-expire. Yan. Tapos, kukuha ko na itong sweet and spicy pickles. Masarap to mga loves. Try nyo. Basta hindi to dill pickles, okay ako dyan. <laughs> Ang gusto ko kasi dito mga loves, malalaki siya. Hindi yung maliliit. Ayan o, malalapad yung hiwa niya. Kaya masarap yung pag gumagawa ng sandwich. Napakadami mga peanut butter dito mga loves. Kaso, hindi siya masarap. <laughs> Ito, na-try ko to. As in, parang wala siyang lasa talaga mga loves. Sabi ko, nasayang lang yung <laughs> pera ko kasi. Di ba sanay tayo sa na, ano, ang mga peanut butter is matatamis mga loves. Dito hindi matatamis ang peanut butter eh. Maano siya, tawag dito. Maalat siya, naaalatan ako mga loves. Kahit yung Skippy. Yung pinadala ko sa Pilipinas na Skippy, hindi man nila nagustuhan. Ito ang Nutella, hindi siya nakasale mga love. 13.89. So, kuha tayong dalawa. Maghati na lang sila mga loves. Ayun. Tingnan nyo ito mga loves, may nakita ako salted butter caramel sauce. Oh! Product of France. Mahilig pa naman ako dyan mga loves. Oh, 8.79. So, pwede siguro ito pang palaman sa tinapay, no? <laughs> So, ayan. Kuhanin natin. Wala na namang diet ang lola nyo mga loves. <laughs> Yarn. So, puno na ang ating cart. Hindi ko alam kung magkano ang babayaran ko. Baka mga nasa ano, 400 mga loves. <laughs> Ayan, ito naman ang chia seeds mga loves na pinapabili ng aking mudra. Dito is 8.49. Ayan. Bigay natin to kay, padala natin kay Mudra Bells mga loves. And Pop-Tarts for the kids. Ayan. Brown sugar, cinnamon, and strawberry. Yung kanyang flavor. Hindi ko kaya ng kamay. <laughs> Isang kamay mga loves. So, ayan. Lagay natin dito.
Ayan. And kuha ko nitong popcorn kasi sabi niyo mga loves, itry ko tong. Ayan. Shredders cheese and caramel mix. Maganda to pang Netflix mga loves. Ayan. Tapos, kuha nito mga loves, buttermilk complete pancake mix. Ayan, just add water. Ang bigat talaga nito mga loves. Padala sa Pilipinas. Ayan. Sobrang nagustuhan ni Mama to mga loves, tong Crystal Light na hinahalo sa tubig. Ayan, for 60 na mga loves, 60 packs, packets, price niya is 8.99. So, kuha tayong dalawa kasi padala natin kay Mudra Bells. Ayan, isa. And kuha pa tayong isa. Ayan. Pero sabi ko nga sa inyo mga loves, favorite, oh, nalaglag. <laughs> Favorite ko talagang ano niya is, flavor is wild strawberry. Ayan. And kukuha ako ng Alani energy drink sa akin mga loves. Mas mura dito kasi alam niyo ba, isang peraso nito is 2.88. Pero tignan niyo mga loves, 21.99 tapos 18 na yung ano, 18 na siya mga loves. Ah, lalagay ko muna, baka maipit na naman ako. <laughs> Oh, ayun na siya sa ilalim mga loves. Kuha tayong seaweeds mga loves. Oh! Minsan alam niyo, binabaon ko lang to sa work. Kasi ang sarap niya lang papakin mga loves. Ayan. Tapos, kuha na tayo nito mga loves. Panglagay din sa balikbayan box. Coffee mate. Ayan. Tigi-tigisa sila. Oh my goodness mga loves. Punong-puno na yung cart ko. Paano kaya to? <laughs> Grabe na naman oh. Grabing puno ang cart. How much is that dog in the window? <laughs> Hindi ko alam kung magkano gagastusin ko mga loves. Hindi ko alam kung magugustuhan nila to mga loves. Pero magpapadala ako ng isa. Titignan ko kung magugustuhan nila kasi mostly na <laughs> parang mas gusto lang nila yung ano, yung mga 3 in 1, yung mga ganon. So papadala ako nito baka sakali magustuhan nila. And then pag nagustuhan nila, the next time, magdadagdag tayo mga loves. 15.89. Mahal na yung isang ganito mga loves. Oh. Ayan. Ito na naman ang kahinaan natin mga loves. Tingnan nyo, meron sila dito ang banana bread. Favorite ko ang banana bread mga loves. Pero grabe namang banana bread to. Tingnan nyo, masarap yung banana bread sa Walmart. Pero hindi ko pa na-try ang banana bread nila dito sa Costco. So, 6.14. Medyo may ano pa. Meron pa tayong 6 days para ubusin to <laughs> mga loves. So, kukuha ko. First time ko mga loves. Sana masarap siya. Pag ito hindi masarap, patay tayo. Ang dami, ang laki niya talaga mga loves, oh. Ayan. Kuha tayo nito, ah.
Punong-puno na mga loves ang cart ng lola nyo. Ang cute nito mga loves, oh, para sa pamangkin ko kay Sabsab. 14.99. Uy, gastos na naman ang tita. <laughs> Ang cute niya kasi mga loves, oh, tuti. Kaya kailang kalalaki. <laughs> Ito yung pinakamaliit mga loves. At least pag ano na siya, pag nag 1 year old. Malaki kasi siya mga loves eh. Mataba siya. So, pag mga 1 year old na siya siguro, kasya na niya to. Baka nga hindi lang 1 year old mga loves eh, kasi ang taba niya eh. So, kunin natin to para sa aking pamangkin na si Sabrina. Ayan. May nakita akong shorts mga loves. Ito, super cute. So, bibilhin ko to para sa akin. And, bibilang ko din si mother mga loves. Meron palang 2X mga loves. Ayan oh. So, parang kasyang-kasya to kay mother. Ang ganda mga loves oh. Ayan. So, kunin ko rin to. Ayan. Nakita ko na pala ang 2X. Ito pala. Ayan. Mukhang wala si ate. <laughs> Char. Kay mother mga loves. Mother B. And another one. Ito namang kulay ano. Para siyang navy blue mga loves. Ganyan. 2XL. For my mama. Yan. Matutuwa na naman si mother nito mga loves. Ito pala mga loves. Cargo shorts. Nakakita ako. So, kukuhanan ko si Papa. Kasi, ano, size 34. Ayan. Kuha tayo nito mga loves. Kay Papa. Ayan. Kukunan ko rin yung kapatid kong lalaki mga loves. Kukuhanan ko sana yung asawa ko kaso wala naman yung size niya. So, ayan. Tapos, bibili ako nito mga loves pang swimming. Ayan, medium. <laughs> Medium. Ang layo ng cart ko. Iniwan ko na dun mga loves kasi ano eh. Saan ko pala iniwan? Hala. Nawala na yung cart ko mga loves. <laughs> Ang bigat na kasi mga loves, hindi ko na matulak. Ang bigat-bigat. Ayun pala. Dito ko pala siya iniwan mga loves. Yan. Ito mga loves, bibilin ko sa asawa ko. Kunin ko tong sandals na to mga loves. Pang ano to, pang beach, water. Ano yung mga loves oh. Yan, para sa asawa ko. Para pag nag-cruise kami, pag nag-beach. Ayan oh, terno. Pinalitan ko pala yung kinuha ko na ano kanina mga loves. Ito na siya. Di ba may kinuha akong ano kanina, shorts na pangligo. Mas nagustuhan ko yung kulay nito. Kaya, ayan na siya mga loves. And ayan na ang ating cart. <laughs> Punong-puno na. May nakita ko isang klase ng ano din mga loves ng seaweed. So, kukunin ko rin to.
Flavored. Charot. The season na siya mga loves. Oh. Season seaweed snacks. Ayan. So, ayan na ang ating cart. Punong-puno na. I think okay na ako mga loves. Kailangan natin mag-check out kasi hindi ko alam kung magkano na ang aking babayaran. Siguro mga nasa 700. <laughs> Grabe mga loves. Kinakabahan ako talaga. <laughs> Mga love, naiiyak ako. Tignan nyo ang binayaran ko. 796.23. Oh my God. <laughs> Naiiyak ako mga loves. Punong-puno yung cart mga loves. Grabe oh. Mga loves, punong-puno yung <laughs> nasa. Oh, makikita nyo. Wala nang ano. Wala nang mapaglagyan. Punong-puno. Ayan yung likod ng ano namin mga loves. Oh. Diyan namin nilagay. Ubos ang aking 45,000 na tumataginting. Ayan. Sobrang laki ng nagastos ko ngayon mga loves. Actually, nag-away pa kami nito kasi ma-share ko lang sa inyo mga loves. May yung, nakita nyo yung shorts na puti na una kong kinuha. Meron kasing brown nun, diba? So sabi ko sa kanya, ano, baka naman, kasi mamimili ako ng mga groceries, mga ganyan. Baka naman pwedeng ikaw na magbayad. <laughs> Yun yung sinabi ko sa kanya. Tapos, sinabi niya na, ano, basta madami na siyang sinabi mga loves. Sabi niya, madami ka ng damit, which is totoo naman mga loves. So, eh, nainis na ako kasi sabi ko sa halagang ganyan, hindi mo, alam mo yung, parang hindi naman, para ka lang bang naglalambing na baka naman pwede mong ikaw na lang magbayad niyan. Kasi nga, mag-groceries ako, ganun. So, dahil marami na siyang sinabi, nainis na talaga ako mga loves. Sabi ko, sige, wag na. Sabi ko, ganun, kahit kailan hindi na ako magpapabili sa'yo. Which is, hindi naman talaga ako nagpaano sa kanya mga loves. Sobrang dalang lang talaga kasi ako lang talaga yung nag-aano sa akin. Iba sasabihin nyo na naman na ano, ay, bakit ganun, ganyan yung asawa mo. Kasi nga mga loves, hindi nga ako hindi ko naman inaano yung asawa ko. Sobrang bait ng asawa ko mga loves sa pag-aano niya, yung kung paano niya ako alagaan. Alam mo yun, wala akong problema. Pero yung pagka, alam mo yung pagkakuripot, <laughs> pagka-tight niya talaga is hindi, minsan wala sa lugar mga loves, as in, wala sa lugar. Kaya sobrang thankful ako kasi meron akong trabaho mga loves. Kasi kung wala akong trabaho, hindi ko kayang suportahan yung sarili ko. Parang feeling ko mga loves, lagi akong magmamakaawa sa asawa ko kung wala akong sariling pera, kung wala akong trabaho. So sobrang hirap. Kaya sa mga kagaya ko na may mga asawa na mga kano, tapos hindi kayo binibigyan ng pera ng asawa nyo mga loves, at wag na kayong mag-ano pa.
Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Maghanap kayo ng trabaho para meron kayong sariling pera nyo, para hindi kayo umaasa sa asawa nyo. Kasi iba talaga mga loves kapag yung asawa nyo is hindi kayo binibigyan. Alam niyo, napakasimpleng ano lang, magkano lang yun, hindi pa mabigay sa'yo. Alam mo yung nakakaano mga loves, <laughs> medyo uminit ang ulo ng lola nyo. Kaya sabi ko sa kanya, sige kahit kailan hindi na ako mapapabili sa'yo. Pero charot-charot ko lang yan. <laughs> So wala lang, na-share ko lang sa inyo mga loves. Ayun lang, so uwi na kami. Ito na pa yata yung pinakamagastos na binayaran ko sa isang buong ano mga loves, buong pag-shopping ko. Kaya ayan, magtatrabaho na lang ulit tayo. Hindi bale, para naman yan sa ating family sa Pilipinas. So yun lang, thank you so much everyone. Ito yung banana bread mga loves, tingnan nyo. Sobrang laki niya. Ayan, tingnan nyo, ganyan siya kalaki mga loves.